So yun guys, no, magandang umaga. Today nga ay butuhan talaga, no, at napakaraming tao ngayon, ano. Nakikita niyo sa likod ko guys, napakarami ng tao. And then yung masaklap lang din dahil yung iba ay hindi nila alam at wala sa lista yung kanilang mga pangalan kung saang presinto po sila, no. Kaya nagkakagulo yung iba kung saan sila buboto. Mga PNP rin na naka steady, no, para sa ating ano, no, peaceful na butuhan. At yun na nga guys, no, unti-unti na rin dumadami yung tao dahil nga po maaga pa, no. At syempre mas maganda naman talaga bumoto pag maaga pa. Kaya nakisama rin yung panahon, ano, na hindi masyadong mainit. At todo dagsa na nga guys, ayan, no, yung mga tao, no. So peaceful talaga, no. Yung eleksyon natin ngayon hindi masyadong magulo, ano? Kasi nung nakaraan dito guys ay talagang hindi mo maintindihan kung saan ka lulugar, ano, dahil nga sa sobrang dami ng tao. Ayan. So ang ganda din guys, no, ng garden nila rito. Ayan, so ang ganda din guys, no, ng garden nila rito sa likod. At syempre, nandito rin may mga listahan, ano, kung saan, titingnan nyo kung saan presinto kayo. Ayun nga. At dito, may nakapila rin, no, para nga sa voting na ginawa natin. Ayan. So puntahan natin guys kung saan tayo nakalista, no, kasi hindi ko pa nakita yung aking pangalan guys, eh. Napasisay kay madam guys kay ano, wala din yung pangalan natin, no. Baka nandito. So titingnan muna natin guys kay wala yung ating pangalan. Dumadami na yung tao.
Ato po, dito tayo.
Maganda guys, no, kasi may nag-assist kung wala yung mga pangalan nila sa list. Ay pwede kayong magtanong guys, no, sa mga watcher o yung mga nag-assist guys para hindi kayo mahirapan, ano. <clears throat>
Anita. Ano?
So, unti-unti na dumadami yung tao guys, no. Makikita nyo. Pero peaceful pa rin. Wala namang kaguluhan na nangyayari, no. <clears throat> Bawalan sa loob ang camera guys, no?
Ikaw, Wen, ikaw, Wen, ano?
So guys, yun nga no, kanina pa tayo naghahanap ng ating pangalan kung saan tayo nga na presinto pero hindi pa natin nakita guys, no. Ang daming naliligaw, no, dahil wala yung iba na pangalan nila. Hindi nila alam kung saan sila guys, no. Wala yung mga pangalan ng iba. Ano bang nangyayari?
Dapat dito, ipa-check mo na dapat temprano dito.
So yun guys, no, magandang umaga. Today nga ay botohan talaga, no, at napakaraming tao ngayon, ano. Nakita niyo sa likod ko guys, napakarami ng tao. And then yung masaklap lang din dahil yung iba ay hindi nila alam at wala sa lista yung kanilang mga pangalan kung saang presinto po sila, no. Kaya nagkakagulo yung iba kung saan sila buboto. Ano? So napakaraming tao guys, so makikita nyo. Ayan. Kasi nakisama rin yung panahon, ano, hindi masyadong mainit. At ayun. So puntahan natin yung iba guys, no, kung saan sila nakapang destino nga, no, kung saan porsyento po sila, no. Tulong tayo kay Ate Mariel. Ayan, kasi kanina pa tayo guys naghahanap ng ating pangalan at hindi makita, no. <laughs> Baka hindi na nga tayo botante siguro dito. <laughs> Kaya nagpapatulong na tayo guys dahil nga kanina pa tayo nag-ikot at wala nga nakita yung ating pangalan.
Sel, na para vlog kasi niyo.
Ayan, shout out kay Boss Ato po. Boss, ano masasabi mo, boss?
Gana na, gana na si April!
So kung hindi nyo alam ang inyong mga pangalan guys, may mga watcher naman tayo, no, o may mga nag-assist at kung saan kayo saan presinto kayo, no, dapat bumoto. Ayan.
Tuwan mo ako. Tuwan.
So patulong muna tayo guys.
SK, SK Gawad.
Opo, nakarehistro ako din. At yun na nga guys, no, yung iba nagpapakiramdaman na. Talagang excited na rin, ano, malaman kung sino ang manalo. Pero siyempre, doon tayo sa peaceful na dapat kung anong dapat, ano. Kaya siyempre, yung iba dito <laughs> nagpapakinigan na sila, no, kung sino talagang ano, tawag nito, manalo para sa magiging running for kapitan or kagawad, ano. Pero syempre, dapat peaceful lang tayo, no? Walang ano, kaya naka-vlog tayo guys, no, dito nga sa elementary, Cayabon, ano, Milagros, Masbate, ayan. So sana ganun din sa iba na mga lugar, no, kung saan sana dapat peaceful lang guys at ingatan din natin yung ating mga buhay, ano, at wala lang sanang ibang masamang mangyari, no. Ayan. So, although nakaset up naman yung ating mga seguridad kung saan mayroong mga pulis na nakapambantay dito guys, no, doon sa may gate, and then ganoon na rin yung ating mga army dyan, yung iba nakapang ano, no, nakapang plaster sila guys, na sana peaceful lang. Ayan. At ganoon na rin guys, no, sa mga nagugutom, ayan, mayroon din tayong kainan dito guys. Mayroon silang tawag nito.
Ako ada sini ama inabot ko na sa balay, nagpaparapangayong bayabas.
Yan! Sarap nito guys, no? Siomai. And then mayroon ding burger guys, no? Sa mga nagugutom na habang nag-aantay at nakapila kung saan kanilang mga presinto, kung saan nga sila bubuto. Ayan. So ayan guys, nakita na yung ating pangalan, no? Nag-iisa lang kasi tayo dito guys na Y.
Kanan TV, ano man na?
So nasa pinakapunta tayo guys, no? Ah, ang hirap hanapin. So nasa 41B tayo guys, no? Ayan. Ayan na yung pangalan natin guys, oh. No?
Pagklaruhasan mo.
Yan. Kita nyo guys? Ngayon lang nakita, no? Pero kanina pa tayo naghahanap. Thank you. Opo. Ayan. So nakita na guys yung ating pangalan. Sa pinakapunta pala tayo, no? Ayan, so ayan guys, no, nandito na tayo sa 41, no? Kung saan nga dito tayo guys makaboto, no? At nakapila na tayo guys kasi nakita na yung ating pangalan, no? Nasa 148 tayo. So tayo yung pinaka last. Kasi yan sun <laughs> Y tayo guys, no? Nasa pinaka last tayo. So ayan, dito tayo magpipila. Kaunti lang ang pila dito guys, no? Ayan, no? So halos makakapasok na rin tayo. Hindi katulad dyan sa iba na presinto ay ang haba ng pila, no? Ayan, no? Ayan.